What's up, guys? For today's video, magsa-celebrate tayo ng ating birthday sa aking second family.
Lang nito.
Say hi!
Hi!
Oh, bless na natin ating munting blessing, salo-salo.
Munting salo-salo.
Oh, Ama namin na nasa langit, unang-una sa lahat, nagpapasalamat po kami sa pinagkaloob niyo pong blessing sa amin at nagpapasalamat din po kami sa araw-araw na pinagkakaloob niyong kalakasan po ng aming pangangatawan at inilalayo niyo po kami sa anumang mga pagsubok na hindi po namin kakayanin. Amen.
Amen.
Say happy birthday Happy
To you.
Happy birthday.
birthday! Mo man!
Say happy birthday, Johnna Jill
Kantahan niyo na.
Valencia.
Villanueva.
Happy
Valencia.
Happy birthday to you.
birthday to you.
T V!
Happy birthday to you.
Happy
Happy
Asan ang cake?
birthday,
birthday to you.
Happy
Happy birthday,
Happy birthday!
birthday, happy
happy birthday,
Ang dilim na.
birthday, happy
happy birthday.
Happy birthday, Dada.
birthday to you.
<laughs> Kala ko T V.
Asan yung ano?
Tayo ang ano Wala, hindi
Ayan.
Asan yung cake mo nga eh?
pa matigas yung Graham.
Di pa raw kasi matigas.
Mamaya na yun.
Kain ka na.
Guys!
Kakain na kami, guys.
No, man.
Empty na tayo, guys.
Ito na. Nabibe.
Lapit ko naman dito.
Taman.
Grabe.
Dapat si mapansin na ikon ko na. Ito na.
Tatakbo ka ng kutsara. Sobrang dami.
May kaan.
Be! Takbo ka ng kutsara!
May ka na.
Okay, wala. Saka sandok.
Birthday ni Jill tata.
Tatlong sandok. Bilisan mo.
May kaki din.
Takbo, be.
Si Auntie, si Auntie Ganda, ano ang tawag mo din?
Si Ganda, tawag ko no. May ka na, nabibe.
Alam mo kutsara.
Doon, doon, doon ka sa kabila.
Antay na poy.
Init, grabe.
Damot si Daan eh.
Ay, sus, naghahagdan na kayo ah.
Tayo.
Matik na to ah. Mm.
Lapit na yan.
Mm, mm, mm.
Kami.
Saglit na, kumukuha pa sila ng sandok si Joshua.
Mm-hmm. Kumuha lang sila ng sandok ha.
Dami kong kutsara.
Isa. Mm. Mm.
Marami, ma matagal-tagal pa tong project ni kanila.
Eh, eh. Mm. Tagal-tagal na. Tayo ito nga. Ito pa yung mapaborito. Si Ganda!
Ah, matagal-tagal pa.
Miss Beautiful, may kan.
Marami pang papalitan dapat.
Kaya kumamot tayo. May kaki din, taraman tayo ni Jill.
Tayo. Li, takbo ka muna ng ah, kutsara tsaka ako di. Daming bisita pa siya.
Tumakbo na si ano.
Tapos kulang yung plato. Kain tayo, guys.
Ito nga pala guys, awa ng Panginoon. Naganda naman yung pinagtatrabahoan ko. Kunting salo-salo. Para na kami magpapamilya dito. Wala na rin yung asawa niya. Nag bumiyahe na ng
Wala na. Mas parang masarap tong ano.
Alaska. Seaman siya kasi, guys.
Mm-mm.
<laughs> Bumili siya kahapon, naglakad siya ko.
Baka upuan. Naka-video ka dyan, Jel? Live?
Dami-dami upuan sa bahay, hindi kayo magdala dito.
Live yan, live! Video lang.
Naupuan? Ito kumupo.
Sabi mo kay Wesley ha.
Hintayin ah. Kuha ka na ng conquer.
Asan si Bebe?
Malalay soft drinks. Nambi, nambi bay.
Wesley!
Nambi bay, mangala kami mati soft drinks mo. Upat.
Wesley!
Sige litro.
Upuan! Wesley! Upuan! Tugaw! Tugaw! Sisigaw ka dyan.
Ah, sabi niya.
May video ako. Mag-cash out ka na lang, may malapit na video dyan.
Sabi niya ano, sa office ng Grab, pumunta si Kuya Jong doon siyang mag-follow up. Ang video ako.
Mm. Tsaka na namin asikaso niya, Uncle. Asikaso ko muna yung problema ni kuya mo.
Tsaka na pag wala na.
Hindi,
May tsinelas ba kayo dyan?
No?
Ang init ng pako.
hindi basta-basta yung ano, binintang sa kanya.
May sabagay ah.
Kasuhan mo yun, pagpira nyo din yun. Gago yun.